Hello, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Nasa ikadalawamput walong ling araw na tayo sa buwan ng Disyembre. Napakalapit na lang at papasok na tayo sa bagong taon. Ngunit tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at maraming salamat sa si ating inang simbahan na patuloy na gumagabay at nagpapaliwanag sa atin ng napakabuti at napakagandang mensahe ng ating Panginoon para sa ating kaligtasan at para sa ating kapayapaan. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay napakaganda. Kaya maraming salamat sa inyo, lalong-lalo na sa nakikiisa sa layuning maipaabot ang mga pagninilay na ito sa bawat isa. Salamat sa mass media, salamat sa inyong pagsishare sa vlog na ito, sa inyong walang sawang pakikinig. Ang aking dalangin palagi na maging mabunga ang ating mga pagninilay araw-araw. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito na ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo dos, versikulo trese hanggang labing-walo, isinalaysay dito yung pagbisita ng mga dayuhan o ng mga magi, magay, ng sinasabi na tatlong mago o tatlong hari na naging uh, matalino rin sa kanilang pagsisiyasat upang matagpuan ang batang Hesus. Para makalusot sila ay nagsinungaling sila kay Herodes na siyang naging hari sa panahon niya. At ang nangyari, mga kaibigan, mga kapatid, ay nang matagpuan nila si Jesus ay umiba sila ng madadaanan. Kaya yung sinabi ni Herodes na dapat ipaalam sa kanya upang sumamba din siya ay hindi nagkaroon ng katuparan dahil alam ng tatlong magong ito yung masamang layunin ni Herodes. Ang layunin niya na ipapatay ang batang Jesus. Kaya nang malaman ng, ni Herodes na hindi bumalik ang tatlong magong ito, ay nag-utos siya na ang lahat ng mga bata ay patayin. Simula zero hanggang labindalawang taon. Ngunit dahil napakabuti ng Panginoon at kabahagi ito ng plano ng pagliligtas, hindi inayaan ng Diyos na mamatay ang kanyang nag-iisang anak dahil lang sa masamang layunin ng hari na ito. Kaya mga kapatid, habang ginagawa ito, maraming mga magulang ang nalungkot, ang umiyak. Sino ba naman ang isang ina, ang isang magulang na hindi malulungkot kung makikita niya yung kanyang anak na pinapatay. Alam nyo, napaka, uh, swerte nating lahat na tayong mga Pilipino, ang ating mga magulang ay talagang nagbibigay at naglalaan sa atin ng pagmamahal, no? Kaya makita natin na sila mismo ay talagang handang mag-alay ng kanilang oras, ng kanilang panahon, ng kanilang uh, buhay alang-alang sa pag-aalaga ng kanilang mga anak. Kaya tayong mga anak sana ay maging mabuti at maging tapat sa pagtutugon sa ating tungkulin, mag-aral magbubuti at tumulong sa kanilang pangangailangan kahit sa napakasimple lang sa mga gawain sa bahay. At syempre sa mga magiging magulang din, no, na alagaan nyo ng mabuti ang inyong mga anak. At sa mga dalaga, mga babae na siguro hindi pa nakapag-isip ng mabuti, na kung sila ay magdesisyon na ipahulog ang kanilang mga anak, parang napakadali lang. Maawa naman kayo, huwag ninyong gawin yon. Napakahalaga ng buhay. Hindi madali ang gumawa ng bata, ngunit minsan kailangan din ang desisyon, no? Lalong-lalo na kung kayo ay nag-aaral. Huwag lang magpadala sa bugo ng damdamin. Isipin nyo ng mabuti yung pinakamalaking tungkulin kung mayroong anak. Kaya ang aking dalangin sana maging responsable ang lahat ng mga magulang sa kanilang mga anak. At sa mga nagpaplano pa, huwag lang kayong magmamadali. Ilagay nyo sa tamang oras, huwag kayong magpadala sa bugo ng inyong mga damdamin na baka mabuntis kayo wala sa oras, nag-aaral pa, tapos magdesisyon lang kayo na ipahulog. Huwag. Nakakalungkot, gawain yan ng taong walang tama at matinong pag-iisip. Ang buhay ay mahalaga. Kaya para sa akin ito yung pinakamalalim na mensahe ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Disyembre twenty-eight, kaya tinatawag natin ito sa nasanayan natin na uh, uh, Dias Inocentes, no? Or the Innocent Day, no? Kaya ialay natin ang ating mga panalangin, lalong-lalo na sa mga irresponsableng magulang, sa mga bata na inilaglag ng mga magulang na hindi nakapag-isip ng mabuti sa kalagayan ng kanilang anak at sa kahalagahan ng buhay. Naway tayong mga binyagan, mga naniniwala kay Kristo, ay magpapahalaga sa buhay na ibinigay sa atin ng Panginoon. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, bukal ng buhay, turuan mo kaming maging tapat sa iyo palagi. Turuan mo kaming magpapahalaga ng buhay dahil ikaw ang lakas, ikaw ang simula nito, ikaw ang aming tagapagligtas. Amen.